Ikaw, eto na naman po kami. Gagawa na naman tayo ng dalawang sombrero, itong Chicago at isang kumpil. Eto nga pala, eh, starter lang naman. Ah, sige, eto na naman siya. Ang mukha, nagpangit ng mukha mo eh. Okay, kagat labi ka pa. Kala mo naman, hirap na hirap. Ano, gawa pa. Edit pa. Kuha pa nga. Anong klaseng mukha yan? Saan bang gawa yan? Sa kawayan? Oh, na. Kala mo dang alam eh. Kala mo eh, hirap na hirap. Pero talaga mga kababayan, ang hirap gumawa talaga ng ganyan. Tigas. Ay nako, talagang buhay niyan. Woo! Ano, kagat labi na naman yan. Tigas ito eh, kala mo naman naka ano. Oh, aba, tigas daw. Talaga naman. Hindi, magtahi ka lang dyan na magtahi. Alam niyo mga kababayan, etong paggagawa natin ng salakot, o ng sombrero, o ng cap, eh libangan lang naman natin. Ha? Yung iba, negosyo, eh ako, eh libangan lang. Yan, laging kagat labi lang naman laging ginagawa dyan dahil nga, hirap na hirap. Yan, kaya eto, nagkumuha na naman ng ano, ng gawa. Salamat nga pala sa aking oma. Kay Sky, ah, bahala ka na, basta. Kay paring Jimmy. Yan, siya ako nagpagawa niyan. Snapback ko ang sira ng sombrero niya. Kaya, eh ako, eh gusto ko yung ano eh. Gusto ko yung ano, yung ano lagi likod may ginagawa. Kasi nga ho, eh, alam niyo naman, yung ano natin, eh, bahala na. Wala na akong maisip kung ano sasabihin. Uy, gawa na agad yung isa. One down, clean up. Chicago yan. Okay. Yan na. Tapos natin yung ano yan. Tapos natin yung tie-in. Yan naman, laba. Yan naman yung mahiwagang dishwashing liquid. At susunod dyan, yung ano natin. Eh, dila. Ah, dila manyakis. Sunod natin dyan yung ano, yung Zonrox. Mahiwagang Zonrox natin dyan. Eh, yun naman laging ginagawa natin. Yan na, sinasabi ko. Boom! Lagyan mo na agad ng Zonrox yan, boy. Nang madali na kagad yan. Ikaw, napakahaba pala ng video ko. 4 minutes yata itong ginawa ko. Talaga naman. Eh, pinakita pa mga tata. Kala mo naman. Uy, ang aga-aga. Sige, try mo. Gigos-gos nito, oy. Plantsay mo ng plantsay niyan. Nang maayos na yan, mga sombrero na yan. Talaga naman, ang haba pala ng video na to. Hirap pala ng voice over na ito, mga kanetoy.
Eh, lalo na ngayon eh, gutom na ako. Galing pa akong trabaho. Pero kailangan natin mag voice over eh. Nang matapos na itong mga gawain natin. Ay, salamat. Sa minuto na lang matatapos na. Ah, sige. Yan naman. Ang pain na yan. Isa mo na ito eh. Kuskusin mo lang kuskusin yan. Tapos na ito, kaya ko na lang agad. Ah, Cortez. Please, pay. Oh, talaga naman. Oh, sakto. Meron pang sirena. Pwede na. Alas 10 na ng gabi dito, mga kanetoy. Ito, yung before and after, mga kanetoy. Yan na yun. Dali. Oh, Chicago. Yan ulit. Dali. Ah, eto na siya. Amaw! Talaga naman. Ang lupit yan. Ah, para mga kanetoy, hanggang dito na lang. Nasayang ko na naman ang iyong panonood. 4 na minuto rin yan. Paalam! Boom!